<laughs> Kanina ka pa. Hindi ka pa naantok?
Not yet. I still want to talk to you, you know?
Oh my gosh. You have to go to sleep. It's getting so late.
Hoy, yung kausap mo, yung boyfriend mo ba yan?
Paano ba? Hindi, manliligaw pa lang. Hindi ko nga siya sinasagot.
Manliligaw? Aba, hindi pa pwede yung ganyan. Dapat papuntahin mo siya dito sa bahay, maging formal siya sa panliligaw niya sa'yo. Ha?
Is that your father?
<laughs> Yeah, sorry, it's my dad.
Papuntahin mo yan dito sa bahay, ha? Gusto ko yan makilala, ha? Dapat maging formal siya, okay?
Oh,
Hindi yung ganyan cellphone-cellphone lang kayo nag-uusap, maliwanag.
opo, pa. Sige na, naantok na ako. Please! Go, choo, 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 choo. Sorry about that.
What did your father say? Is he angry? I don't quite understand what he was saying, you know?
No, don't worry about it. He just said he wants to meet you and he wants you to come to our house.
All right, no problem. I'll go tomorrow so I can get to know him better.
Are you sure?
Yeah.
Okay. I'll tell him I'll expect that. Okay?
Okay.
Night.
Good night. Bye.
Palaban yata ako dun, ah. Inglesero. Ako, kailangan ko ng transistor niyan. Calling friends, ah. Sige, si Kumare Shishi. Oo nga, saglit.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Oh, Mars!
Hey, dude!
Oh.
Oh.
Tara, tara. Yun!
Hey, dude, what's the problem there? Here? Here?
Pormahan natin, ah.
Yeah, it's so hot here in Philippines.
Hindi kasi yung inaanak mo nga kita pinatawag dito, eh. Eh, may manliligaw siya, eh. Spoken ng dollar. Eh, di ba naalala mo nung nililigawan ko yung nanay ni Rosel? Eh, Inglesera din yun. Ikaw tumulong sa akin, eh.
Oh, to the F to the G! Oh my gosh! Is that your problem, dude?
Oo nga, eh, pinapunta ko ngayon dito yung manliligaw niya. Kaya pinatawag kita agad. Kaya, thank you nga ako sa'yo. Pumunta ka agad dito, eh.
Basic! Easy peasy ABC!
Ayan tayo, eh. Oh, so, asahan ko yan, Mare, ha. Tuturuan mo ko.
Sure.
Alright!
Oh, wala. Sige na, pumasok ka na.
Alright!
Hello, man!
Ah, Dad! Si Zynex nga pala yung manliligaw sa akin. Zynex, this is my dad and this is my ninang.
Hi, I'm Nina Shishi. That's my name.
Oh, hello, ma'am. Hello, sir. It's a nice house you live in. I'm Sinex, and I'm happy to see you both.
Sige. Ang sabi niya, Mare?
Sabi niya, happy daw siya. Happy daw makita ka.
Oh, tapos?
Ah, sabi pa niya, pogi daw ng bahay mo.
Ha?
Kaso nga lang, hindi bagay sa pagmumukha mo.
Sabi mayabang to. Eh, Mare, sige. Paano ko ba tatanungin to kung saan nakatira to? Ah, where's your household? Your living room number?
Oh, you mean where do I live? I live from Manila, sir.
Oh, Manila!
Yeah.
Manila Zoo!
<laughs> No, Manila, sir.
Oh, Manila.
The place.
Mare, paano ko ba tatanungin to kung anong trabaho niya?
Ah, trabaho. Basic. Ito lang yun.
What's your working home?
Oh, you mean what I do for a living, sir?
Working home, working.
I'm a social media manager, sir.
Ah!
Social media.
Ah, pare, yaman pala to eh.
Talaga?
Oh, social eh. Social na oh, di ba?
Nakachamba yung anak ko, pare.
Manager ng mga social.
Talaga? Nakachamba pala ito. Eh, paano ko naman tatanungin to kung kaya niya bang buhayin yung anak ko?
Isipin natin.
Ha? Can you revive my daughter?
What? Are you sick? Do you have some disease or something?
No, I think what he means, how are you going to provide for me?
Oh. Sir, I can assure you that her future is secured with me because, you know, I'm a social media manager.
Ah, secured! Pare, security guard pala to eh. Akala ko ba kanina eh. Manager ng mga social.
Eh, kala ko na manager to.
Ay, nga eh.
Basta, di pare, paano ko ba yayain dito? Para mailabas niya yung kasinungalingan nitong lalaki na to. Tsaka mas magaling ako mag-English pag nakainom ako. Alam mo yan.
Brainy ka dyan, pare.
Anong gagawin ko?
Ganito.
Okay yan. Sige. Ah! You and me, one night stand plus one.
What?
No,
What, sir? <laughs> No.
This one! This one!
Oh.
One night stand! Plus one!
Yeah. Three, three, three.
Okay, sir. Okay, let's do it.
Okay?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, anak, ipagkuha mo nga muna kami ng baso ng ninang mo doon. Atong boyfriend mo, okay? Ngayon na. Ngayon, magkakaalaman tayo. Inglesero ka, ha? <laughs> You know, you peering me, ha? <laughs> Cheers! Nga. Ah. What's your name again?
Signing, sir.
Pare, baka kailangan mo ng tulong ko. Baka nakakalimutan mo. English po kining dollar yan.
No, Mare. I can do it myself, okay? Just listen and relax.
Ah. Okay.
Sinex. <clears throat> You know, you're Rosella. I love Rosella, huh? And she's the only one.
Yeah, only one child policy.
Okay? Just take care of my daughter, huh?
Huwag po kayo mabahala, sir. Ako po bahala sa anak niyo.
Siya naman pala daw ang bahala eh.
Bait pala.
Mabambait pa.
Bait pala.
Ano? Nagtatagalog ka pala? Pinahirapan mo pa kami? Ha? Nagtatagalog pala ito, Mare.
Ah, kaya nga eh.
Nilabas-labas ko pa tong alak. Dapat tinago ko na to para sa tropa eh.
Ako nga rin eh. Sayang yung outfit ko. May lakad pa naman ako.
Tatagalog ka pala.
Eh, hindi na po kayo nagtanong sa akin, sir, eh. <laughs>
Loko pala to eh.
Oy, sinisisi ka pa eh.
Ikaw, umalis ka na. Ayaw na kita makikita dito sa bahay, okay? Tigilan mo na yung anak ko. Baka gusto mong ipalaba kita sa chihuahua ko. Yung mga dolphin ko doon, nagugutom na, ipain kita doon. Umalis ka na!
Alis!
Umalis ka na! Nang gigigil ako dito, Mare, pigilan mo ko. Pigilan mo ko! Umalis ka na!
Ah, sige na, pre.
Get out!
Hindi kita titigilan. Dali na, dali na, dali.
Ikaw? Ikaw? Punta ka doon sa kwarto mo! Punta ka doon!
Hala ka dyan!
Kala siguro nila may isang tayo. Yeah.